Shalom Alino, El Kol Israel, ang kapayapaan ay sumasa atin at sa buong Israel. Amen. Kin ano'y kulim lasot dabar ni Gid Haimet ay labiad haimet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Hindi natin maipagkaikaila, mga kapatid, na ang lahat ng mga Kristiyano ay nagsiangkinan na sila ang pinili di umano ng Diyos. At ang kanilang Diyos ay ang Diyos rin na nasa Biblia. Di ba? Pero ang Diyos mismo sa Biblia ay pinakilala lamang bilang Diyos ng Israel o Diyos ng mga Hebreo. Hindi kailanman na ang Diyos nagpakilala na siya ang Diyos ng mga Kristiyano o Diyos ng mga Muslim o Diyos ng mga Romano Katoliko. Hindi talaga, mga kapatid. Ayon dito sa Genesis thirty-three twenty, doon siya nagtayo ng altar at tinawag niyang El Elohe Israel, na ang kahulugan ay si El, ang Diyos ng Israel. Mm. Ayon din dito sa Exodus three six, ako ang Diyos na sinamba ng, iyo, ng iyong mga ninuno, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob o Jacob. Tinakpan ni Moises ang kanyang mukha sapagkat natatakot siyang tumingin sa Diyos. Yan ang sinabi sa Biblia. Pinakilala siya o nakilala ang Diyos bilang Diyos ng Israel. Siya ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. At dito sa Exodo five tres, sa ang dating Biblia, at kanilang sinabi, ang Diyos ng mga Hebreo ay nakipagtagpo sa amin. Pahintulutan mo nga kaming maglakbay na tatlong araw sa ilang at maghain sa Panginoon naming Diyos. Baka hulugan niya kami ng salot o ng tabak. Oh, dito naman sa siyete labing-sais, sa Exodus pa rin. Sabihin mo sa kanya ang ganito, pinapunta ko rito ni Adonai, ang Elohim ng mga Hebreo o Diyos ng mga Hebreo, upang sabihin sa iyo na payagan mong umalis ang kanyang bayang Israel at sumamba sa kanya sa ilang. Hanggang ngayon ay ayaw mo pa rin sumunod. O, yon ang sinabi, mga kapatid. Mga ilang talata nang binasa natin, ang Diyos pinakilala bilang Diyos ng Israel, bilang Diyos ng mga Hebreo.
Hindi siya Diyos ng mga Romano Katoliko, hindi siya Diyos ng mga Iglesia ni Cristo, at hindi siya pinakilala bilang Diyos ng mga Muslim. Unang Hari eight twenty-three. At nanalangin, Panginoon, Diyos ng Israel, wala pong Diyos na katulad ninyo sa langit o sa lupa. Tinutupad niyo ang inyong kasunduan at ipinakita ninyo ang inyong pag-ibig sa mga lingkod ninyong buong pusong sumusunod sa inyo. Ha? Hindi kailanman na ang Diyos dito sa Biblia nagpakilala na siya ang Diyos ng Romano Katoliko, o siya ang Diyos ng mga Protestante, o siya ang Diyos ng mga Kristiyano o mga Muslim. Hindi talaga, kapatid. Ha? Kaya walang kwenta yung mga pagdidebate ninyo. Ha? Walang kwenta ho yan. Ang mga pagdidebate ninyo dyan, mga Kristiyanos, Muslim, nakipagdebate kayo tungkol kung sino sa inyo ang nasa katotohanan o kung sino sa inyo ang hinirang ng Diyos o pinili ng Diyos. Walang kwenta ho yan. Dahil hindi talaga kayo ang kinikilala ng Diyos. Ha? Dahil ang kinikilala lamang ng Diyos na kanyang bayan o kanyang pinili, ayon dito sa Biblia, ay walang iba kundi ang Israel lamang. Hindi ang mga Romano Katoliko, hindi ang mga Kristiyanos, hindi rin ang mga Muslim ang pinili ng Diyos. Ha? Deuteronomio six six, ang dating Biblia pa rin, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan. Yan, sino ang tinutukoy dito? Ang Israel ho, mga kapatid. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Elohim, Panginoon mong Diyos. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. O, dito pa rin sa Deuteronomio fourteen dos, ang dating Biblia, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan. Sino ho ito? Ang Israel ho, mga kapatid. Ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, at ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Oh? Ilang bisis pinaulit-ulit, ilang bisis inulit-ulit ang pagsasabi na ang Israel lang talaga ang pinili na bayan ng Diyos. Ang Israel ay tinatawag na banal na bayan. Ha? O, Amos tres uno hanggang dos. Kayong mga taga-Israel. Hmm.
na ang mga ninuno ay inilabas ng Panginoon sa Ehipto. Pakinggan ninyo ang sasabihin niya laban sa inyo. Talatang dos, sa lahat ng bansa sa buong mundo, kayo lamang ang aking pinili na maging mga mamamayan ko. Kaya paparusahan ko kayo dahil sa lahat ng inyong mga kasalanan. Yan ang sinabi sa libro ng Amos, mga kapatid. Kayo lamang ha, ang aking pinili. Ang salitang lamang, wala nang iba. Sa hindi na ito maaagaw pa ng ibang mga reliyon dyan. Hindi ito maagaw ng ibang bansa. Walang iba na pinili ang Diyos, kundi ang Israel lamang. Hindi ang Romano Katoliko, hindi ang Iglesia ni Cristo, hindi ang M C G I, hindi ang mga Kristiyano, hindi ang mga Muslim. Wala ni isa sa kanila ang pinili ng Diyos, kundi ang Israel lamang, mga kapatid. Ha? Ibig sabihin ng lamang, hindi ka na pwedeng sumali. Hindi ka na pwedeng umiksena. Ha? Hindi ka na pwedeng makip, makipag-rival uh, sa Israel. Dahil hindi naman ikaw ang pipili ng Diyos, kundi ang Diyos ang pipili. Ha? Sa anong sabi ng Biblia? You have not chosen me, but I have chosen you. So, wala tayong magawa. Ang Diyos ang pipili. Kaya kayong mga reliyon ninyo, walang kwenta ho yan. Dahil hindi yan pinili ng Diyos. Dahil meron ng bayan na pinili ang Diyos at walang iba kundi ang Israel lamang. Kaya kung nais mong maligtas, sumama ka sa Israel. O Roma onse twenty-nine, anong sinabi ni Apostol Pablo tungkol sa pagpili ng Diyos sa Roma? Ah, tungkol sa pagpili ng Diyos sa Israel, dito sa Roma onse twenty-nine, ang dating Biblia, sapagkat ang mga kaloob at ang pagtawag ng Diyos ay hindi nagbabago. Kaya hanggang ngayon at magpakailanman, ang Israel pa rin ang pinili ng Diyos, wala ng iba. Dahil hindi magbabago ang pagpili ng Diyos sa Israel, mga kapatid. Katunayan dyan, sa twelve Gates, sa New Jerusalem, ang pangalan ng twelve tribes of Israel ang nakasulat doon. Diba?
Tandaan niyo, mga kapatid, na hindi ang pangalan ng mga reliyon ang nakasulat sa twelve gates of New Jerusalem, kundi ang pangalan lamang ng twelve tribes of Israel. Patunay ho yan na ang pagpili ng Diyos sa Israel ay magpakailanman. Walang katapusan. Hanggang sa dulo, Israel pa rin ang kanyang pinili na bayan. Kaya kung nais mong maligtas, sundin mo ang, ang paraan na ibinigay ng Diyos para sa mga Hentil na nais maligtas. Ano ang paraan na ibinigay ng Diyos para sa mga Hentil? Gaya mo na nais mong maligtas o gusto mong maligtas? Ha? Sumama ka sa mga Hudyo ayon sa Jeremiah uh, twelve sixteen. twelve, sixteen and seventeen. Basahin nyo yan. Hindi mahirap sundin yan, mga kapatid. Yun ang paraan na ibinigay ng Diyos sa mga Hentil na nais makabahagi sa kaligtasan. Hindi kay magtayo kayo ng sarili niyong reliyon, kahit ano pang, kahit, kahit gaano pa kaganda ang reliyon niyo, kahit gaano pa ka, gaan, kadami ang mga membro niyo, hindi talaga kayo ang pinili ng Diyos. Ha? Kahit magaling pa kayo makipagdebate, ha? Ganit, kahit gaano pa kayo ka magaling mangaral, hindi talaga kayo ang pinili ng Diyos. Ang Israel ang talaga, mga kapatid. Ayon dito sa Biblia. Ha? Kaya, sundin natin ang Biblia. Huwag yung nasa isip natin na hindi, hindi wala sa Biblia. No? Yung mga guni-guni lang natin. Ah, ligtas tayo, nasa katotohanan tayo, ngunit wala sa Biblia. Hindi mababasa sa Biblia na ang reliyon nyo, ang grupo nyo, ang pinili ng Diyos. Ha? Hanggang sa muli. I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai. Mabuhay ang sambayanang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat. Mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Baruch haba, Bishem Adonai, blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.